Yo, magandang araw mga kabubog, ano. At mm, nandito nga tayo sa deliver ng bubog, ano, ano. At ngayon ay bibigyan ko kayo ng ideya kung paano mag-deliver ng bubog, ano. At mm, kung gaano kahirap mag-deliver ng bubog, ano. Kasi yung, yung iba gusto nilang linyahin ang pagbububog, ano. Akala nila madali. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano mag-deliver, ano, kung gaano kahirap mag-deliver. So ngayon ay Sabado, ano. Ah, uh, ano bang petsa ngayon? Ah, ngayon, ah, alas otso trenta na ng umaga. Kami dumating dito alas singko. Ah, umalis kami sa bahay alas singko. So, ngayon ay eight twenty na. Kami ang pinakahuling dumating, no? At hindi pa kami naiibaba. Ano, so kami ang pinakahuli. Tingnan natin kung pang ilan kami. Ano? Pang ilan kami. So ito, nauna sa amin yan. Tapos doon, may mga truck pa doon. No, tingnan natin kung gaano kahaba ang pila. O, lakarin natin. Yan. Yung kulay pula na yan na truck. Ayan, nauna din sa amin yan. Ano. So, dalawa na. Yung isa, yung sinusundan ng kulay pula, close van. Puno din ng bubog yan. No? So, tapos, ito, ten-wheeler. So, nauna yan sa atin, ano? Ang lalaki ng nauna sa atin, no? Pinakamaliit. Pinakamaliit tayo, pero lalaki ng nauna. Ten-wheeler. Ito, ten-wheeler din. No? So, uh, tingnan natin kung uh, magugustuhan yung mag-deliver ng bubog. Kung gugustuhin yung linyahin ng bubog, ano? Ayan. Ganyan kahirap mag-deliver ng bubog, ano? So may nauna na sa atin na ah ten-wheeler din. Tsaka isang elf, ano. May nakapasok na, no. So tingnan nyo kung gaano lang kaliit yung kanilang bagsakan, ano. Punong-puno. Punong-puno yung kwan, kanilang hugasan. Uh, ayan, oh. Ganyan lang kaliit mga kabubog. Punong-puno na yan. Apaw-apaw na yan. Ayan. Oh. Ganyan lang kaliit. Halos walang magalawan mga kabubog.
Ayan, oh. Halos walang magalawan. Gabundok ang bubog. Ayun, oh, apaw. Ito, ten-wheeler, nauna sa atin. Ayan, oh, halos walang magalawan mga kabubog. Ang liit lang ng area. So, ganyan kahirap mag-deliver ng bubog. Kaya kung kuan, kung gusto nyong pasukin, eh mag-isip-isip na kayo. No? So, alas singko kami umalis. Dumating kami dito ay alas sais. So, ang nauna sa atin, mga ten-wheeler, ano, pinakamaliit yung ating sasakyan. Kuya, baka mabagsakan ka niyan. Di ba? So, yun lang. Uh, mga kabubog, ano, kung may comment kayo, mag-comment kayo, ano.